Ayun, good morning mga kapaps. Ngayon ay araw ng Sabado mga kapaps, no? Saturday. So ngayon mga kapaps ay off natin. Off ko ngayon mga kapaps. So wala akong pasok ngayon. So naisip kong mag-vlog sa Marina Bay. So hindi ako makapag-intro doon sa loob ng room namin mga kapaps kasi gawa ng tulog pa yung kasama ko. So maaga ako gumising, no? So nakapaglaba na ako. So gala-gala naman ako mga kapaps. So tingnan natin kung anong oras na ngayon mga kapaps. Ngayon ay 7:30 na ng umaga mga kapaps. So alis tayo mga kapaps at bablog lang ako sa may sa Marina Bay mga kapaps. Update ko kayo kung anong nabago ron at anong mayroon pa doon nga. Kasi gawa ng ano mga kapaps, no? Gawa ng siyempre marami ng mga Christmas decor doon. So gala-gala lang tayo doon at maganda talaga mamasyal doon mga kapaps. So papasyal ko muna kayo doon mga kapaps. So ulitin ko mga paps, no, at sabayan nyo ako at mamamasyal tayo sa may Marina Bay. So doon tayo magba-vlog mga kapaps. So sana ma-enjoy kayo sa vlog natin sa araw na to at sasama ko kayo kung ano mang magandang pasyalan doon at update na rin sa lugar doon eh, no, kung anong nababago. So ayun mga paps, abangan nyo yung vlog natin doon sa Marina Bay. Update ko kayo mga paps pagka nandun na tayo sa may Marina Bay. Okay, sa ngayon mga paps ay dito pa tayo sa baba ng kondo. So ayan o, pakita ko lang sa inyo mga paps yan. So nandito pa tayo ngayon. So abangan nyo mga paps yung vlog natin sa may Marina Bay. Ayun mga paps, kalalabas lang natin ng MRT mga paps. Dito na tayo sa may Marina Bay Sands. So papakita ko sa inyo mga paps. Pero pa-exit pa lang tayo. Ayan. Dito tayo sa may exit 1 mga paps. So papunta tayo ng Marina Bay Sands. So yun. Okay. So update ko kayo mamaya mga paps pag nasa labas na tayo. So ngayon naglalakad pa tayo pa labas, no. So ayan, samahan niyo ako mga paps sa punta tayo ng Marina Bay Sands. Wala mga paps, malapit na tayong palabas. Malapit na tayong makalabas dito sa may loob ng MRT. So dito na tayo sa may bungad mga paps, no. Ayan na. So akyat pa tayo ng elevator. So ayan na mga paps, nandito na tayo. So Update ko kayo kung anong nabago ngayon dyan sa may Marina Bay. May mga vlog na ako dyan mga kapaps. Yung mga previous vlog ko na ano, no. Dito yun sa Marina Bay. Pero sa ngayon marami na siguro nabago mga kapaps kasi gawa ng marami ng mga decor ng December, di ba? Palapit na yung Pasko. So marami ng mga nabago dyan ngayon mga paps. So yun ang iba-vlog natin at para maipakita ko sa inyo kung anong update dito sa ano, sa Marina Bay. So ayan mga paps, nandito na tayo, no. So ayan. Ito yung bunga dito mga kapaps. Garden by the Bay. So ayan, no. So kailangan pa natin maglakad papunta ron mga paps para makapunta tayo sa may ano, sa may garden. So welcome to Garden by the Bay. So ang lawak dito mga paps, oh. Grabe. May playground pa sila doon banda sa may dulo. Napakaganda. Ayan po yung mga ano dito mga paps. Pero mamaya papasokin natin yung loob kung anong nababago dito sa ano, sa loob ng Marina Bay. Eh, nagba-vlog naman tayo dito lahat mga paps. So update ko kayo mga paps. Sa ngayon ay paputulin ko muna yung vlog natin. So ayan mga paps, try natin yung ano, try tayong pumasok sa may ano, Cloud Forest. So pagka may pass ka mga paps, may discount. So ang laki ng discount nila kasi gawa ng magdi-December, di ba? So kung wala kang, hindi ka nagtatrabaho dito sa Singapore mga paps, ang babayaran mo ay ito mga paps, no. Papakita ko sa inyo mga paps. So dapat ay 42. Ayan o, 42. So yan din dapat adult.
13 to 59 years old, ayun 42 babayaran mo. So sa mga bata naman mga paps ay $22. Tapos sa student 26. Tapos pamilya, ewan ko kung ang ilang ano na yan. Dalawang adult, tapos 3 children, magbabayad ka ng $110. So ayun mga paps, no, para may idea kayo kung papasok kayo dito sa Garden Bida pagka ganitong December mga paps, no. Pagka wala kayong holder pass, yan yung babayaran nyo ay $42. So tayo ay mayroong holder pass. So pwede tayong magbayad ng ano, 27 lang tayo mga paps ang babayaran natin ayun, no. So ewan ko kung makikita nyo yung ano. So okay na mga paps, saan ba dito yung ano. So pasok tayo sa ano mga paps, dito sa Cloud Forest. Ayan ang pipiliin natin. So okay. Ay. So dito tayo mga paps, kuha lang tayo ng ticket dito, no. So para naman malilibang yung sarili natin mga paps, pasok tayo sa loob. So babayad lang tayo ng 27 kasi gawa ng ano, gawa ng may working pass tayo rito. So yan lang babayaran natin. So maganda yan mag-vlog dyan sa loob mga paps. So may enjoy tayo mag-vlog sa loob. At sana ay magustuhan nyo. So update ko lang kayo mamaya mga paps, kukuha lang ako ng ticket dito, no. What's this one? <laughs>
Hi.
Oh, here. <laughs> Cloud Forest.
Just the Cloud Forest?
Yeah.
Just the Cloud Forest.
Ah, yeah. I want to go there.
Just only that one, yeah? Only one?
Only one, but add some more. How much?
You only Cloud Forest 27. If you want to take the combo, 35 for two places.
Flower Dome and Cloud Forest.
Now together, 35.
35.
Yeah, only Cloud Forest 27.
Okay. This one first.
This one, yeah? Okay, just for one person, yeah?
I try.
This one you can
Because I finish there and then I add 12 also can go in there. $12, right?
If you want to go this one now, this one later, then you paying more, 30, 39. If you buy the combo now, it's 35 only.
Oh, okay.
Yeah.
So maybe I try first that.
Just okay, so later if you want to go Flower Dome, you will be paying $12, okay?
<laughs> Okay. Mas additional $12, right?
Correct.
Okay. Thank you.
Aha. So yun ang mga paps, no? Papasok tayo. Tatry natin. So 27 lang yung babayaran natin mga paps kasi gawa ng mayroon tayong ano, work pass. So kung wala tayong work pass ay sa $42 ang babayaran natin katulad ng mga tourists ano. So ayan. Ito yung price ticket nila.
Alright, thank you. Have a nice day.
Okay, thank you. So ayun ang mga paps. Exit na tayo dito. So nagamit na natin. Ayusin lang muna natin yung ticket natin mga paps, no. Yun. Yan. Gala-gala muna tayo rito mga paps. Hindi ko alam kung ano ba itong hinihilot niya. Yung ano. Ano tawag dito. Yun, ito yung ano, yung wishing stone. Pansin niyo yung ano mga kapaps, yung bato. Bato to mga kapaps, diba? Yung pag sino man nakapanood na ng ano, bato siya. Talagang bato siya mga kapaps na parang kahoy. Yan oh. Grabe oh. Bato na nagiging kahoy. Alam niyo mga kapaps. Talagang oh. Ito yata yung bato talaga siya oh, na nagiging kahoy. Oh, grabe oh. Napupurma siyang kahoy. Grabe. Ganda nito mga kapaps. Bato na nagiging kahoy. So ayan, diretso na tayo rito. Gagala-gala lang tayo rito muna mga kapaps bago tayo pumasok sa Flower Dome. Ikot ko lang muna kayo rito sa may labas ng Flower Dome. Diba?
Marami ritong nag-ano. So ang lapit na ng ano mga paps, yung Marina Bay Hotel. Oh. Napakalapit na. So tulad ng sabi ko sa inyo, may mga vlog na tayo rito nung dati, no, nung pumunta tayo. Nung pumunta ako rito, nung mag-vlog ako rito mga paps. Pero hindi pa ganito kaano yun kasi gawa ng hindi naman magdi-December yun. Pero ngayon magdi-December mga paps, palapit na yung Pasko. Ang grabe, ang ganda na rito. Ang dami ng malilibang mo na, ang dami nang nabago. So yun, no. Tulad niya, no. Kailangan ng mga paps. Wow. Tapos yung Marina Bay Hotel, ang lapit na. Isang tawid ilog na lang. Abangan nyo ang vlog natin sa loob mga paps, at doon nyo makikita yung anong gaano kaganda yung nasa loob. So dito mo makikita mga paps yung kahoy na nagiging bato, no. Ayan, no. So doon sa kabila mga paps, maraming mga turista. Ayan. Mga turista yan mga paps. Diyan sa kabila. Dami nila, oh. Isang grupo sila. So namamasyal lang yan dito mga paps. So ayan mga paps, dito ko na puputulin yung vlog natin dito. So abangan nyo yung vlog natin sa loob ng ano, Cloud Forest mga kapaps. Update ko kayo pag nandun na tayo sa loob ng Cloud Forest. So isusunod ko pag-upload dito. So sa ngayon mga kapaps ay puputulin ko muna yung vlog natin ngayon at hanggang dito na lang. At ako magpapaalam na. Bye bye.